Ayan po si Jeona. Ililipad na po siya.
Para ka sumakay sa Viking.
Ililipad na po sa ere. Ayan na po siya. Woo! Ayan na po, ayan na po. Ayan na po siya. Lumilipad na po. Ayan na po. <laughs>
Ibaba mo muna yung mangga!
Ayan na po siya. Lumilipad na po siya. Hanggang sa ere po. Ayan na.
Sumakay sa Viking, oh.
Ayan na po. Oh.
Yan, ganyan.
Ayan. Para po siya. Woo! Oh, ayan na po. Para po siyang uh, kakaiba. Ayan. Ayan, tinutulak po siya. Ayan, ayan. Anong feeling po ang nasa duyan?
Dito eh. Ay, bye-bye.
Iwan mo na lang yan, nak.
Malakas, malakas ang wifi.
Ayan. Ate Pia, ikaw mag-ano. Ako mag-ano sa kanya. Eh, duyan. Patayan sa akin.
<laughs>
Nahihilo na ako. Mamaya na lang ulit.
Wala.
Nahihilo na ako. Ayoko nang ano.
Ikaw, ikaw. Ikaw, Elsie.
Eh, duyan kita.
Nahihilo na ako. Ha?
Ay, ayoko. Masakit ulo ko.
Matamis? Ay, ibig sabihin may bunga yan.
Oo. Marami ang bunga.
Gusto mo, umakyat ka dyan, boy.
Kung iyan ay may mga ano, ay
Ang ganda, oh.
Yung sampalok.
Guys, ito sila, oh, nagduduyan.
Ito ka nili.
oh, doon iharap mo sa kanya.
Ha. Ayan si Joanne. Oh. Joanne, doon ka, Joanne!
Sige, dyan ako.
Ah, itutulak natin si Joanne.
Dito ka dali.
Oh.
Ako magtutulak, ikaw mag-video.
Ah, yeah.
Ako magtulak. Para lumipad to hanggang...
Ah, sanay ako sa duyan.
Para hanggang doon na siya, umakyat na siya doon na sampalok. Ha, duduyan kita.
Ka. Ay, teka lang.
Kumapit ka maigi, boy.
Umayos ka na, upo. Nakatagilid ka. Yan.
Kumapit ka maigi, ha?
Teka, nagla-live ako.
O, sige, mag-live ka.
Okay.
Ha.
One, two, three, go!
<laughs> Ah!
Ang hina naman.
Teka lang, ito pa eh.
Teka lang.
Tulong kayo, tulong, tulong, tulong.
Mas mabigat pa si Jonah. Wait lang, wait.
Sino mas mabigat? <laughs>
<laughs>
Ah, lakas naman. Ah? Ah?
Sige.
Ah?
Paliparin mo.
Ah?
Paliparin mo, Jonah.
Ah?
Nakakahilo din kasi pag laging ano.
Ang sarap kaya. Para ka sumakay ng biking. Kung nakasakay kayo ng biking, para kayo sumakay ng biking.
Ah, drama! Mas mataas ako sa'yo. Ah! Ah, di kayo malaglag to?
Hindi. Matibay yan, taling yan.
Di ba, ito ka naman lilipad sa langit eh.
Ah!
Yummy! Lumipad ka dyan. Talsik ka hanggang Sampalok.
Oh!
I-post mo nga to.
Oo.
Ay!
Hanggang sa Sampalok. Kaway-kaway.
Eh!
Kaway-kaway pag may time.
Eh!
Bituka mo gumagalaw niya.
Oh?
Yeah!
Eh! Sige, iba mo!
Bito, ang pituka mo dyan, dali ka.
Enjoy ako.
Ang dali ang pituka mo dyan, boy.
Ang sarap dito sa amin, di ba?
Eh.
Ang sarap dito sa amin kasi mapresko.
Napipil ko yung pagkabata ko, grabe. Na, uh, naaalala ko.
Oo.
Nakita ba?
Ibig sabihin niyang ba, itong bakod na to sa inyo yan.
Hindi. Diyan yan sa kabila.
Ay, sige pa, tropa, kaya mo pa.
Pero itong lupa na to sa inyo pa.
Ah, ah, ayan lahat. Ganda.
Kaya ko.
Eh.
Oh.
Ay! Ay!
Ah, tinan mo ang tiyan ko, labas na. <laughs>
Ay, gugutomin ka ulit!
Diet ka kasi.
Gugutomin ka ulit!
Teka lang, labas yung ano ko. Lumalabas, boy.
Ay!
Lumalabas yung bituka ko.
Eh. Sige, tropa, nag-enjoy ako.
Yung pusod ko, boy. Kita-kita na.
Mamaya! Ayun na, ayun na, bilis. Mamaya! Max, kunin mo! Ano mo to? Oh, oh tara, pagtulungan natin si Max. Tamaan kayo eh! Pogi! Sakay! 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 Sakay!
Di ba ito ma, ano, ti, tihaya? Baka hindi ka na makauwi ngayon ha, dumi na ang damit mo. <laughs>
Wala ka pang bawang damit?
Wala, hindi ko yan binauna ng damit.
Yan, pumunta na sa kanal.
Sa kanan.
Wala. Nung pandemic, dito lang kami paikot-ikot. Kaya hindi kami naiinip kasi malawak. Tas yung time na yun, napakaraming bunga ng mangga.
Mm-mm.
Mga manibalang na. Kaya, ano, kuha kaming mangga, kain kaming mangga.
Ang daming mangga nga dito.
Ah.
Magsasakir daw tayo.
Tapos may nag-o-order, dinideliver, dinideliver niya.
Madapa tuloy ako. Madapa kasi ako, ma. Ito ang sugat ko dito.
Maganda ba dito? Maganda dito, tropa.
May sugat ka?
Kunti lang. May ahas dyan!
Di, mama, dito na, nak!
Bala ka! Ano may nakuha na ulit? Ma, tulak mo naman ako lakas.
Nakakahilo.
Ay.
Tulak mo muna sa mama, dali.
Yeah. Yeah.
Alis dyan.
Yeah.
Alis.
Alis, alis. <laughs> No.
O, ikaw na, ikaw na.
Yeah. Yeah. Yeah.
O, ikaw na. Wala na. Dito.
Go. Look at likod mo tulak.
Hawak na, ayos.
Ano? Eh, ma, bitawan mo na ako. Kaaman. Bitawan mo na ako, ma.
Ha? Ikaw?
Tulak kita malakas, ma.
Ikaw ang sasakay dito? Sige.
Saka, upo ka na, Maxi. Saka, sakay ka, Maxi.
O, dali. Sasakay daw siya.
Duduyan kita. Ano to?
Alis ka dyan, nak. Huwag ka dyan, nak. Ayos ka, upo.
Ayan. Bola. Ball. Huwag yan. Akin na. Akin na. Hindi makukuha. Matulak mo ulit ako. Akin na.